Hello guys! Papunta muna kami ng LTO ni Kuya dahil nawala yung plaka ng big bike ko. Hindi ako makapag-drive kasi medyo masama yung pakiramdam ko, guys. Kaya si Kuya Art muna yung magda-drive. Sige po. Thank you po. Magkano po ito?
12.
Ah, 12,000. Sige po, thank you. At ayun, sinaswerte nga. May bayad yung tenant ko. Pati katawan ko, masakit ah. Pagkatapos natin ko sa LTO, pamassage tayo.
Ikaw lang, ako hindi. Ayoko.
Bakit?
Bigla ako.
Hindi, ano lang yun. Pwede mo naman sabihin na soft lang eh.
Hindi ako nagpapamassage ng ano sa boss.
Nang,
Gusto ko yung mano-mano.
Mano-mano yun. Pwede namang i-request mo na hindi hard. Bago kami guys pumunta sa LTO, dumaan muna kami dito sa isang driver ko para kunin yung pera sa kanya, mga bayad sa rent, and yung original ORCR ko tsaka police report para sa nawala akong plaka. Si Kuya Art pala guys, siya yung pinaka pinagkakatiwalaan ko sa mga driver ko kasi siya yung pinakamatagal na. Kahit daang libo yung hawakan niya na pera, hindi niya ginagastos, talagang mapagkakatiwalaan. Kung kailan, pag kailangan ko na, "Kuya, kailangan ko na yung pera, pakideposit sa bangko ko." Para mismo di-deposit niyan. Pero lahat naman ng driver ko actually, tsaka mga empleyado, mapagkakatiwalaan. Kaya, ano rin eh, blessed din ako sa business ko kasi meron akong mga empleyado na mapagkakatiwalaan, di ba? Buti guys, dito sa LTO Dasma wala masyadong tao. Kaya mukhang mapabilis yung transaction natin dito ngayon. At ayun nga guys, ang mga kailangan pala pag nawala yung plaka nyo, ORCR kahit copy lang, affidavit of loss. Sa affidavit of loss nyo, kailangan naka-indicate na hindi kinonfiscate na kahit anong enforcer or kahit sinong enforcer yung plaka. Kailangan naka-indicate yun sa baba. Kahit na sinabi nyo na nahulog yon or naputol yung bracket, kahit na ano, kailangan daw naka-indicate pa rin na hindi siya kinonfiscate sa affidavit of loss.
Oh yes.
Tapos sa police report, hindi na pala kailangan guys.
What?
Ayun. Medyo minsan paiba-iba yung sinasabi kasi ng empleyado dun eh. Yung una sabi, kailangan ng blotter. Kailangan ko muna daw magpa-blotter, affidavit of loss, tapos kailangan ko magpa-blotter. Tapos kanina nakausap ko yung chief dito sa LTO sa bank.
Oh yes.
Hindi na daw kailangan ng blotter or police report. Ay, hindi na kailangan ng police report. Pero siguro para sa inyo na rin, ipa-blotter nyo na rin siguro para for safety reasons na lang din.
Ayun guys, binigyan na lang muna nila ako ng authorization to use temporary plate. Kasi next year pa daw makukuha yung plaka ko pagka-renew ko. <laughs> Di ba? Ayos, di ba? Pag sa shop ka nagpagawa, isang araw, dalawang araw, nagagawa ka agad. Hindi ko lang alam ba't sa LTO abuti ng isang taon para gumawa ng isang plaka.